Ako si Daisy Porciuncula-Chiu, tubong Tanay, taga-Tanay talaga, at ang mga magulang ko ay sina Ruben Porciuncula at Esther Lily Porciuncula. Ako po ngayon ang tagapamahala dito sa ating patron na San Ildefonso. Ang may-ari po nito ay ang aking lola na si Leoncia Fulgado Porciuncula, na naisalin po sa pamamalaga naman ng aking tiyahin si Tia Esther Porciuncula Katambay. Eh, wala na po sila, kaya ako naman po ang naging tagapamahala sa kasalukuyan. Nung ano po, taong 1996, umuwi ako dito sa Tanay, galing sa Mindanao dahil ang asawa ko ay taga Mindanao. Tapos, ang namamahala noon dahil si Tia Esther ay nasa Amerika at ang buong pamilya niya, ang namamahala sa patron ay si Auntie Norming na malayong kamag-anak ng Tio Celso Katambay. So, nung time po na nung namatay na si Tia Esther, umuwi na siya sa kanila sa Cardona. So, wala namang ibang papalit sa kanya na mangangalaga. So, ako yung naging caretaker na hanggang sa ngayon. Yung isang medyo remarkable sa akin, yung may mga 2 years ago, may hiniling ako sa San Ildefonso na pagalingin yung aking isang kaibigan na may cancer, stage 4 na yon. Kasi siya laging, yun nga, humihingi ng dasal, tapos tamang-tama nun na time ng January na yung piniprepare natin yung San Ildefonso para sa kanyang prosesyon. Yun, humiling ako sa kanya na pagalingin kung maaari, tulungan yung aking kaibigan na sa kanyang karamdaman. Hindi ko naman sinabing talagang pagalingin, kundi tulungan lang na maibsan ba yung mga pain, kasi siyempre cancer nga. Pero natutuwa ako na talagang sa tingin ko nakatulong si San Ildefonso at dininig niya ang aking panalangin kasi hanggang ngayon buhay yung tao na yun.
Tuwing yung before 9 days ng kanyang kapistahan, meron tayong nobenaryo sa bawat barangay. So, dinadala natin siya. Tapos, pagka bisperas ng piyesta ay dumadating na yung banda ng musiko para ihatid siya sa simbahan. So, yun, pinapakain namin yung banda ng musiko. At yun nga, sa kapistahan na at saka yung kapistahan din ng Our Lady of Guadalupe, so January 24, at saka yun nga, yung 23 kapistahan niya, yung may prosesyon sa gabi. Yun, tapos ayun, may konting salo-salo uli pagkatapos ng prosesyon. Ang mga imahen ay may mga tinatawag na yung lupa ng poon, ano yun. Tapos yung mga ahad ba, yung ani nun, yun ang ginagamit na panggastos sa mga imahen, kung ano man yung mga halimbawa, bulaklak, mga musiko, ganyan, o paghahanda, pagkain. Tapos sa ngayon, yung lupain na yun, maliit lang naman. So sa ngayon, syempre, mas malaki na yung gastos dahil mahal na lahat. So ang ginagawa namin, yung mga pinsan ko, mga kapatid ko, nag-aambagan para sa lahat ng gastusin ng patron. Inaanyayahan ko sila na magdebosyon, magkaroon ng malalim na debosyon sa San Ildefonso kasi madami na rin akong narinig sa ibang tao na madami siyang, yung mga kahilingan nila, parang nakakamit naman nila na kaya yun, ini-encourage ko yung mga tao, lalo na siya yung ating patron dito sa Tanay, na magkaroon ng malalim na debosyon sa kanya. Ako si Daisy Porciuncula-Chiu, isang deboto ni San Ildefonso de Toledo.